Hello guys, ngayon i-video natin yung daan ng Kurbada CDO. Kasi dadaanan natin yung Kurbada CDO ngayon guys. Ito yung daan nila. Mga pakunti-kunting kimbot lang yung Kurbada CDO na yan. Ito yung lugar ng Kurbada. Sana may nagtatambay ngayon para ma-shoutout natin sila sa ating YouTube Paltakoy Vlog. Okay, ayan. Ayan yung Kurbada. Ayan ang Kurbada na yan. Yan yung tinatawag nilang Kurbada CDO. Simpleng bangkingan lamang ay walang nakatambay ngayon, men. Shoutout sa'yo, Tokoy! <laughs> Ayan, men. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Bawat magalan part. Kurbada CDO. Ayan. Shoutout sa'yo, Taho. <laughs> Reply pa ng Taho, part. Oh, yeah. Ngayon, puputulin na natin ang ating video, guys. Kasi trinay ko lang kung may tao ba sa kurbada pag ganitong oras. Kasi sobrang init pa ngayon. Ayan.